Good day everyone! Welcome to my YouTube channel, Set Upgrade. So ngayon, magpapalit tayo ng voice coil. So ang ilalagay natin ay ang Loda L three thousand voice coil sa microphone na Hyundai. Kung bago pa lang po kayo nanonood sa aking YouTube channel ay huwag niyo pong kakalimutan na mag-like at subscribe sa aking video na inyong napapanood. Maraming salamat po. Dito sa video na to ay magpapalit nga tayo ng voice coil. So ito namang Loda L three thousand voice coil yung ilalagay ko. Guys, ito yung microphone. So tinanggal ko na yung bato sa loob. Kung napanood nyo yung unang-una kong video, so inaalis ko talaga yung pabigat sa loob. So yan, alisin na natin yung screws dito sa may switch para mahugot natin at mahinagan ng wire dun sa voice coil. Fast forward natin to. Ganito ulit guys, pag nahugot nyo na yung switch, so makikita nyo yung socket. So tatlo pa rin yan, may number one, two, three. Susundin nyo lang yan. Yung positive, ganun din sa switch. At yung negative, dun din sa switch. On and off. Ngayon, ang kailangan ay hihinangin natin yung voice coil dito sa switch. So merong polarity. So ang gagawin ko ay aalisin ko muna yung positive and negative ng lumang voice coil kasi nandun pa sa switch. So pag naalis na natin, ready na natin ilagay yung wire ng voice coil. So ang ginagawa kong technique pagka naglalagay ako ng hinang, yung dulo-dulo na nabalatan na ng wire, nilalagyan ko muna yan ng hinang o yung lead. So dalawa yung lalagyan ko, yung positive and negative. So ito yung panglinis ko, yung steel wool. Uh, mabisa tong panglinis sa panghinang. So ayan, pagka nalagyan na natin yan ng onting hinang, yung dulo-dulo, saka naman natin na ihinang dun sa switch. Ngayon, uh, ilalagay na natin sa switch terminal yung nahinangan natin na dulo-dulo na wire. So dito na tayo sa positive, tapos na tayo sa negative. So ito, nahinang na natin sa switch. So kailangan malinis, wala yung mga natitirang lead. So inalis natin yan. Next na gagawin natin ay ilulusot na natin yung switch saka yung socket dito sa ilalim at pati yung switch. Tsaka natin siya i-screwan.
Dito naman sa pag-i-screws, talagang maliit talaga yung screws nito. Uh, mahirap siya ma-shoot dun sa butas. So ayan, pag nailagay na natin, higpitan natin ng maigi lahat ng screws. Ngayon, mapapansin natin dito sa microphone housing na malaki talaga yung butas niya para dito sa voice coil. So ang diskarte ko ulit dyan, nilalagyan ko lang siya ng electrical tape. Pwede rin namang masking tape, pero electrical tape yung nilalagay po natin. So papalibutan ko lang yan. Kung masikip na, tama na, papasok na yan dun. So kailangan maigpit talaga kasi movable po yung mic. So yan, masikip na masikip talaga siya. So kahit na may sway-sway yung mic, hindi talaga mahuhugot yung voice coil. Ganito guys yung ano, sikip niya, oh. Makikita nyo, yan, talagang diniin ko talaga yan. At ito, natapos na natin ilagay yung bagong voice coil. So Loda L three thousand, ito na yung nakalagay sa housing ng microphone. So lalagay na natin ulit yung cap. Tapos magte-testing na tayo.
Ito na ngayon yung ano, yung nilagay nating voice coil na Loda L three thousand. Dito sa housing mic ng Platinum, pinalitan natin yan ng bagong voice coil, Loda L three thousand. So check natin yung voice quality dito.
Check, check, hello, mic. One, check, testing, hello. Check, testing. Hello, may bass yung ano na to, yung voice coil nito compared dun sa M two thousand. Check, check.
Ito naman yung Loda M two thousand voice coil. Ganito yung sound quality niya. So pinalitan din natin nga ng voice coil ito. M two thousand.
Check, check, mic. Check, check, testing, hello. One, two, sound, hello. Check, check. One, two.
Ito ah, hindi nagbe-base yung ano na to, yung voice quality. Ano to, maganda rin yung interface nito M two thousand. So yung kanina L three thousand Loda L three thousand, ito naman M two thousand Loda Pro Sound.
Check, check, sound, hello. Check, testing, hello.